Hi guys! Ayan o, diba? Sa dagat tayo ngayon eh. Ayan o. O, diba? Ang daming nakatingin guys, pero sige lang. Ang daming nakatingin. Yung resort na yan guys ay yung Villa Andrea. Yan o. So, sobrang gandang resort niyan guys. Villa Andrea. Pwede nyo siyang i-google. I-google, igulo-gulo. Char. Ayan o. Yan, di ba? Kung pwede lang sanang pumasok eh. Ginawa ko na. Char. Pero gusto kong pumasok guys. Kaso nga lang nahihiya ako. Ayan o. Oh, ayan. Yung nandiyan, Villa Andrea. Villa Andrea yan guys. Ayan o. Diyan yung harap niya. Yung mga seaweeds dyan guys, kusang natanggal sa dagat. Yan. Ang ganda guys. Ang ganda. Ang ganda. Ayan o, ang ganda. Char. Ayan o, diba? Ang ganda. Ang ganda dito guys. Ang sarap ano, magmuni-muni sa mga broken hearted dyan. Yung ang sweet-sweet nyo nung Valentine's, tas break up sa kinabukasan. Ayan, punta ka dito sa dagat, magmuni-muni, ganon. Yan, o, di ba? O, habang ikay nagmuni-muni dyan, o, umupo ka lang dyan, isigaw mo yung mga hinanakit mo sa mga nakautang sa'yo. <laughs> Sa may mga utang dyan, kagaya ko. O, dyan kayo pumunta, o, ayan. <laughs> Joke lang. Baka mapanood na naman yung ano dyan. Kung ano-ano na naman sasabihin sa akin. Maggagawa siya ng ano, ng di ko na sasabihin. Alam nyo na. Yan, bye-bye po. <laughs> Peace tayo dyan.